Hi, hello guys. Ayan guys. Ito na video guys. Dito lang ito sa ano namin guys. Maano lang, walking distance lang to sa bahay namin. May nag-ano lang sa akin na ano, yung siguro sa ano ko parang nakatira siya dito dati. Ngayon wala na. Gusto lang daw niya ano, gusto daw niya tan-awon kung <laughs> unsa na ang nausab sa ani. Kani siya guys, nara ni siya sa Laray. Laray, pwede ra ka moagi sa atbang sa SM. Ayan guys. May portion dito guys nga malinis, so, tapos may portion din dito na maraming sagbot sa gilid-gilid. Ayan, nag ano sa mga ano, yung grass ba sa gilid-gilid, may mga ano, may mga sagbot. Iwan ko lang, baka mga student nga. Malapit lang kasi ito sa school kasi baka tinapon lang ba. Hindi man masyado na ano. Ano to guys, yung naka ano na ano nyo yung ano, yung shell na white shell, kung tawagin dito sa Bisaya is imbaw. Ano, oo, marami dito. Tapos talaba. Kasi ano man to guys, dagat man to guys, pero hindi pwede nga diyan ka maliligo kasi yung putik niya hanggang ano, baywang. Hindi ano ba, white sand. Walang, hindi ka makakita ng sand dito, white sand dito. Puro putik. Tapos oh, diyan nakatira yung mga ano, mga shell. So hindi ko man nakunan guys, maraming shell na binibenta dyan lang sa tabi-tabi nito. Hindi ko talaga nakunan, sayang nga, baka sa susunod na lang. Ang ano lang nakunan ko yung ano lang, yung portion-portion nila ba na may ano, kung tingnan mo parang hindi dagat kasi kung maano mo man parang ward-ward ba yung ano, hinati-hati yung dagat. Siguro may-ari yung linagyan nila ng ano, yung isda. Yung isda na yung ano ba yun sa ano, sa Tagalog? Kahit sa Bisaya hindi ko rin alam. May term ako na isa na kuan na name sa ano, bungsod ba yan? Oo. Mayroon dyan. Yung may gate, kinural ng ano, bamboo. Ayan guys, sorry talaga sa hindi makaintindi sa akin ng ano, i-translate nyo na lang kasi hindi ko talaga alam kung anong name nila sa Tagalog kasi ngayon lang ako nag ano eh, umi-enter sa ano, social media kasi Alam mo naman na kasi may mga ano ako, may mga friends ako na nag-ano, kaya nadali. Ayan, umintir. Tingnan nyo guys, yung tabi dito. Dito nga portion may ano, daming basura. Hindi man masyado mahalata pero daming basura talaga dito. Oh, ayan, may basura. Madaming tinatapon na basura. Yung ang ano ko man, ang nasa isip ko baka mga estudyante kasi malapit ito sa school. Ayan guys. Pero maganda din ano, magandang tingnan, maganda ang kalsada nila, ano man, sementado man. Hindi ka walang in, ano, hindi batchi-batchi. Oo, dili no rough road dito, puro sementado. Yun lang ang kagandahan dito. Ayan. Tapos walang ano, no big vehiculo na mag ano dito. Yun lang, hanggang van lang ganyan ang dumaan dito. Iwan ko lang ha, kasi hindi man ako palagi dito. Pero ano lang to, nasa malapit lang to sa amin. Ayan. Kung walang nagsabi sa akin, ay puntahan mo sa ano, ay laray pala to. Ano, kunan mo doon kasi ang ganda-ganda ng ano view nila doon. So, ayan oh, tingnan mo. Malinis naman dito. Dito na portion malinis. Ayan. Oo, ganda nga. Baka nag-ano man yung nag ano sa akin, nag-request sa akin, baka ang ano ko sa kanya, baka dito siya nakatira dati. Tapos ngayon ano, sa ibang ano na, sa ibang bansa or ibang lugar na siya. Kaya nag-enjoy daw siya sa ano ko, sa video. Iba-iba kasi ang hilig ng tao. Gusto nila ng yung puro lang view. Eh ano ko sana na mag-vlog ako na nandyan yung mukha ko. Ang problema ko kasi hindi makita yung sa likuran ko. Kasi sobrang laki yung mukha ko na ano, nataptapan lahat ang <laughs> video. So, ayan na lang, hindi na lang ako magpakita. Ayan na lang ako sa gilid-gilid. No, pagilid-gilid na lang ako kaya importante ang view man, hindi man mukha ko. <laughs> Ayan. Nandiyan naman ako sa ano, sa short video, linagay ko naman yung mukha ko. Sa long video talaga, sayang naman yung view nga, ano, maano ko, masalipdan ako. So, ano na lang, hindi na lang ako magpakita. Hayaan niyo na lang yung kamay ko na lang makita. Maghawak ng ano, cellphone lang yung ginamit ko guys. Ayan guys, marami ditong ano, yung marami talagang may pera dito, may pipirahin kasi daming dumadaan na bagong car. <laughs> Ayan dito guys, daming isda dito. Pero hindi isda na yung binibenta sa ano, yung binibenta sa merkado, yung ano, ay ano lang, diyan lang sa tabi-tabi ibenta, ano, kasali sa ano, mga shell. Oh. Ayan.
Tapos ang ganda naman dito tingnan kung ano ka lang, magmotor ka lang. Wag lang maglakad kasi pag abutin ka ng ano, oras, sobrang init. So, ano lang kami, magmotor-motor lang. Dahan-dahan lang motor para makunan mo ng video. Tapos ma-upload ka na, may content ka na. <laughs> Ayan guys. Ganun ako. Ayan. Diyan guys, maraming ano dyan, maraming isda. Ayan, pero ang putik naman, bababa ka hanggang baywang ang putik. <laughs> Pero okay lang man siguro. Siguro guys, daming mosquito dyan. Kasi ano man, tubig tapos ngit-ngit. Pwede ka man paghahapon guys, pwede ka mag-upo-upo dyan. Upo-upo ka dito. Ayan, tapos maningin, tingin-tingin ka dyan sa palibot. Para ano, pag may makuha yung ano, may mag-ano man, may mag-fishing man paminsan dito. Mayroong mag-fishing. Mag-upo-upo ka lang dyan, tapos ano, magdala tayo ng ano, yung fishing rod. O, haboy mo naman. <laughs> Ayan ang sinabi ko guys, na gikural na may isda. Ayan. O, marami yan dito guys. Mag-ano ka ng ganyan, magkural ka. Tapos ano, pagkatapos pagka tomorrow, ano, bababa ka na, anuhin mo dyan, maglangoy ka. Pagpunta mo dyan sa ano, sa ano gyud, sa loob, mayroong ano dyan, lalagyan ng isda. May kwarto-kwarto dyan, ward-ward na ano, pumasok talaga ang isda, nakita ko. May ano man, may naka-actual man ako nga nag-harvest sila. May alimango, lobster, ano, dami silang kuha. Yan kagandahan pag marunong ka. Eh ako hindi ako marunong kasi hindi ako ano ako pag maligo ako ng dagat, diretso talaga ako sa lalim kasi ang bigat ko, tapos hindi ako marunong lumangoy eh. Hindi, wala. <laughs> Hahanapin mo hanggang ano, hanggang ilang years pag ako mo maano diyan kasi diretso talaga kasi mabigat eh. <laughs> Ayan guys. Kaya pinakita ko sa inyo ang kagandahan ng Cebu pa lang to guys. Hindi pa ako nakapunta ng ibang lugar kasi pangarap ko man. Pag makasahod ako guys, yan, ano na talaga, import na talaga ako kung saang lugar. Pupuntahan ko talagang gusto ko.
Para may views, may view lang ako. Ay, hindi ko man, ang sa akin lang, makasahod lang ako na may panggasolina, yun lang. At saka kung mayroong maghingi, may mabigay ka. Kung may maghihingi ba, may ibigay ka. Kay ang alam nila pag ano ka, vlogger ka, hindi ka man madamot. So, kahit may hindi ako mag-vlog, pag may pera ako tapos may nangailangan, talagang magbigay ako. So, kaya ganyan, kaya nga ako uminter. <laughs> Baka sakali, no? Yun lang. Yun lang ang ano ko. Mag-i-enjoy man ako sa ganun. Ayan, guys. Ganda talaga ng paligid. Masarap sa mata. Galing lang ano, daghan basura dinhi dapita. Hindi pareho sa bundok na ano talaga, sa bundok yung parang may air purifier yung ano doon <laughs> sa bundok. Dito, ano man talaga, siyempre may tubig kasi kaya may ano, tapos putik. Ayan, may amoy talaga, amoy putik talaga. Oo. Pero hindi masyado. Alam mo naman na galing sa dagat yun. Hindi amoy na amoy na makakaano sa iyo, makalason, hindi. Yung amoy lang sa dagat ba, amoy sa putik, amoy, may baho lang ang katunggan, natural lang yan. Yan. Ayan, oh. Pagatpatan. Ewan ko, nakalimutan ko anong Tagalog yung pagatpat. Yan, dami, daming isda dito. Ayan, guys. Sarap mamuhay pag nasa tabi ka lang ng dagat. Pero dito, hindi man pwede kasi hindi ka makaligo kasi lapok, putik. Ayan, guys, hanggang